Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang naibalitang pagsali ni Dwight Howard sa Memphis Grizzlies at ang magandang balita ng FIBA patungkol sa kalagayan ni Justin Brownlee. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang naibalitang pagsali ni Dwight Howard sa Memphis Grizzlies. Gusto pa rin naman nga sana ni Dwight Howard na makabalik at makapaglarong muli sa N B A ngayong season. Sinubukan rin naman nga nitong gawin ang kanyang best ng kanyang ginagawang interview sa Golden State Warriors. Ngunit sa huli ay hindi pa rin naman nga siya nito kinuha gayong may prioridad pa rin ng Warriors na gumamit ng kanilang small ball lineup. Kaya nananatili pa rin nga siya ngayon bilang unrestricted free agent, kung saan naghahanap nga siya ng kupunan na kukuha sa kanya sa pagsisimula ng season. At sa kabutihang palad rin naman nga mga Boss Idol, ay mukhang hindi na rin naman nga nagtatagal, makakabalik na rin naman siya sa N B A. Sa katunayan, base nga sa inilabas na balita ngayong araw, posible nga daw pong kunin siya ng Memphis Grizzlies na nawalan ngayon ng isang sentro matapos sumailalim muli si Steven Adams sa isang operasyon para maayos ang kanyang injury sa kanyang tuhod. Kaya dahil nga dyan ay official na nga itong out for the season para sa Memphis Grizzlies. Kaya kung sakasakali man ngang gusto ng kanilang team na magpalakas muli ang kanilang frontcourt at makakuha ng bagong center, ay pwede rin naman nga nilang kunin at bigyan ng kontrata si Dwight Howard sa free agency market. Sa ibang balita naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa inilabas na magandang balita ng FIBA patungkol kay Justin Brownlee. Bagamat man nga sigurado nang isususpinde ng FIBA si Justin Brownlee dahil sa pagpositibo niya sa ipinagbabawal na gamot ng nagdaang Asian Games, ay hanggang ngayon nga ay wala pa rin namang inilalabas kung anong klaseng parusa ang kanilang ibibigay dito. Pero ayon rin naman nga sa pinakahuling inilabas na balita, kahit ano at gaano man nga kalaking parusa ang ipapataw ng FIBA kay Justin Brownlee, ay hindi rin naman nga ito gagayahin ng P B A. Yes, ayon nga sa FIBA, may sariling rules at desisyon rin nga ang P B A at S B P kung anong klaseng parusa nga ang ibibigay nila sa kanilang import. Kaya kung sakasakali man ngang iban si Brownlee ng FIBA ng two year, ay mag-e-effect lamang nga ito sa mga international competition na hawak o sanction ng FIBA. At sa parte nga ng P B A, sila nga ang magdidesisyon kung gagayahin nila ito o hindi. Pero base rin naman nga sa mga nagsilabasan ngayon, ay mukhang hindi ganong ka-strikto ang liga kay Brownlee. Kaya nangangamoy nga na makakatanggap lamang siyang mababang kaparusahan.